Ah. Yun, oh.
Kita nyo ba yan, mga idol?
Ah. Hey.
Na.
Yun, mga idol, dawi naman mga idol. Good morning. Ito mga idol, oh. So, mas laki ito mga idol kay lumalaban.
Sayaw muna, sayaw.
Tandaanin lang muna natin kay unang kain pa lang mga idol. So, pangalawang gabi na nga pala namin mga idol. Ang huli namin na kalamuy ay mga 30 piraso. So, umaga, mamalatigi na naman kami. Yun, oh. Ganda lang natin kay unang padawi. Bubuhin natin para <clears throat> hindi sayang isda. Sige ito mga idol, shout out sa nan. Shout out nga pala dyan kay Gabriel Olier. Si Gabriela, ang papa ni Dong Kuya. <laughs> Yan mga idol, oh, malapit na mga idol. Oh. Isda ito. Uy, damping mga idol.
Lamping mga idol.
Ay, yan maganda. Itong gusto ko.
Malaki mga idol, oh.
Damping mga idol. Kaya pag medyo lumalaban mga idol.
Dalawang piraso. Yun mga idol, laki.
Ah. Yun, oh.
Kita nyo ba yan mga idol?
Ah. Ay, papalag. <laughs> Woo! Sasayaw-sayaw mo lang ganun mga idol, oh. <laughs> Pero grabe mga idol. Ang laki mga tag 3 kilo yung sa braso. Okay, alright. Bakbakan na mga idol. Yun mga idol, pangalawang padawi mga idol. Oh, lumalaban mga idol. Panglambing to o singko lang. You know? Unang-unang padawi natin, dalawang piraso. So, hindi ko alam kung dalawa pa o isa lang. Oops. Yan ang mga idol ng isda mga idol. Ay, isang piraso mga idol. Sige. Ito, grabe. Ah, power. Ay. Ice cream yummy. <laughs> So, ilang ito mga idol. Pagkakumpatihan. Oh.
Laki.
Mga idol, oh, mga 3 kilo. Tingnan mo yung himbis niya, oh.
Ganun pa rin, oh.
Ice cream yummy. Ice cream good. <laughs> Kailangan na natin ng sayaw-sayawan mga idol para makain yung malatigi. Oh, tignan mo yung dila mga idol. Oh. Ay dila, ay yung tungol pala. Grabe, nilunok niya talaga mga idol. Tanggalin mo natin ang maganda, oh. Ah, ala. Grabe, kunting-kunting lang pala mga idol. Woo! Rock and roll! Ice cream yummy. Ice cream good. <laughs> Oh, pangatlo yung huli ko mga idol, oh. Yun, oh, tingnan mo. Yun, oh. Yun, oh. Yan. Ariyan naman ulit mga idol. Kailangan na sasayawan ba? Yun, good morning mga idol. So yun mga idol, oh. Kinainan si Warren sa dulong. Yan. Habang kumakain po kami mga ka-idol ay biglang kinain din yung kawil niya. Ito nga pala yung ulam na mga ka-idol, oh. Pakol. Yan, sausawan namin. Ayun, oh, hindi pa natapos nagkain si Warren. Kinain kagad. Ito pa yung kawil namin, oh. Yan. Yan tayo. Tingnan natin kung anong isda yan. Uy, malatigi ah. Malatigi ah. Mga ka-idol, oh. Ah, laki. Laki naman yan, idol. Grabe naman yan, idol. Medyo malaki mga ka-idol, oh. Mga daw. Ayun, oh. Ayan nga pala si Warren, oh. Oh, mga tansya mo mga idol, mga ilang kilo?
Mga 3 kilo.
3 kilo. Sana all. 3 in 1. <laughs> So, ayun mga idol, ito nga pala yung huli namin mga ka-idol, oh.
Kuya.
Ayun, oh. Hindi na namin masyadong na mga idol. Ayan, mga malatigi. Nagsipag-uwian na yung mga kaabay namin. Ayan, kalamuhoy. Ayun, oh. Malapit na mag-imabaw yung respak namin. Ay, mga idol.
Sana mapuno pa bago makauwi, idol.
Kaya nga eh, sana mapuno pa namin to. Ang kalamuhi nga pala namin mga idol ay nasa 32 piraso lang. Ito nga pala yung pain namin, oh. Yan. So yun, medyo maagos. Area muna tayo mga idol. So yung kawil namin, oh. Masyadong kuha na. So kain tayo ulit mga idol.